Mga idol, good morning. Ang gagawin natin ngayon is lilinisan natin itong area natin mga idol. Magbabalik isda na naman tayo mga idol. Yan. Tara, let's go. Welcome back to our channel mga idol, no, sa MacKoi TV. So for today's video mga idol is i-drain natin itong ating trapal pan. Yan. Makita natin sa likod mga idol. So kailangan natin itong ma-drain para mailipat natin yung mga red giant tilapia natin doon sa ibabaw, yung sa concrete pond, dahil unti-unti na silang nababawasan dahil contaminated yung tubig sa ibabaw mga idol. So ayan mga idol, watch lang sa ating gagawin mga idol.